What's up mga kaaso? And for today's video, ipapakita na namin yung mga tuta ni Sugar at mayroon siyang seven na puppies. So lahat sila ay mga black parmonado. So katulad tal yung kanilang kulay is katulad sa kanilang ina na si Sugar at medyo hindi sila kalakihan. Hindi kagaya ng mga puppies ni Lira. Kaso nga sa kasamaang palad ay namatay lahat ng mga uh, walong tuta ni Lira dahil kinagat ni Sugar. So, so ngayon, sayang, pero wala tayong magagawa.
I-share namin ko na
Ano ba yung mga palatandaan or sinyalis na malapit ng manganak yung inyong aso? Una is nasa sixty to sixty-five days na yung kanyang pagbubuntis. Pangalawa, kapag yung aso is uh, halos kada minuto is kinakaykay niya yung kanyang cage. So nagpaparamdam na yung kanyang tiyan or medyo sumasakit na at handa na siyang manganak. At of course, uh, malaki yung kanyang suso dahil marami na yung gatas at medyo laylay na yung kanyang tiyan. At makikita mo rin siya na hinihingal siya. Uh, yan ay malapit na talaga siyang manganak at halos hindi na siya or walang siyang ganang kumain. So yan yung mga sinyalis na malapit na siyang manganak. So ang ginagawa namin is kapag nasa sixty to fifty-five, sixty-five days na or uh, medyo ramdam na namin na manganganak yung aming aso is panip, pinapaliguan namin sa umaga. At yun ang yung nangyari kay Sugar. Pinaliguan namin ng umaga at ng bandang tanghali is nanganak yung aso. So ano bang dapat gawin kapag nanganak yung inyong aso? So kapag lumabas na yung tuta, kailangan kunin mo yan at punasan dahil may mga placenta yan na nakaharang sa kanilang ilong. So kailangan kunin mo yan upang makahinga yung mga tuta. At iseparate mo siya sa kanyang ina dahil may tendency na maapakan niya yung kanyang, yung kanyang tuta dahil nga nagiging malikot yung aso. So after mapunasan, nilalagay namin yan sa crate na mayroong ilaw at mayroong uh, parang lampin. Doon naman sineseparate yung mga tuta. And of course, pagkalabas ng isang tuta, hindi pa yan nalabas agad yung pangalawa. So it takes time pa, minsan ilang minutes o minsan nga oras pa. So para mas madali yung uh, panganganak niya ulit, kailangan mong pagdiin o ipadidi, padidiin mo yung kanyang tuta sa kanya para mas madali yung uh, paglabas ng susunod na tuta. At kailangan mo talagang bantayan dahil may tendency na minsan yung aso kinakain nila yung kanilang anak paglabas. So medyo nakaka, nakakapagod at mm, nakakapuyat, pero kailangan mo talagang bantayan yung aso or else uh, mamamatay or Dahil hindi makahinga o maapakan ng ina. So yun yung ginagawa namin. So ah, nagbabantay kami ng ilang oras hanggang sa maramdam na or para malaman mo kung tapos na ba yung kanyang panganak or wala nang, wala nang tuta sa kanyang tiyan, kailangan mo ah, pisilin or himasin kung may tumitigas pa ba or wala na. So kapag may tumitigas pa, ibig sabihin mayroon pang lalabas na tuta sa kanya. Pag wala na, so it means medyo tapos na yung kanyang panganak. And kailangan mo din ah, patitiin yung mga tuta sa kanya. So ako makikita ninyo, ah, dinidilaan niya o dinidilaan niya yung mga pandanlak-danlak sa katawan na kanyang mga tuta paglabas. Kinakain nila yung pusod at saka yung mga placenta kinakain niya ng, ng ina. So mayroon ding ah, ah, aso, inang aso na ayaw niya magpadede. So ah, bilang may-ari, so ikaw na yung ikaw na yung gagawa ng